Ito lang guys, ilang araw. Pinapagpagan ko lang to guys. At tapos binubuksan ko lang. Ito yung kwarto kasi ni ate. So ayan, ganun ang ginagawa ko. Lakas lang ng sounds. <laughs> So ayan. Ganda ng kwarto niya, diba? Ayan ang kwarto ni Madam Elizabeth dito sa Pilipinas. Ayan. Kanya pong channel ay Pinay sa Paris Vlog. Ayan. Ang ganda guys. Ano dyan? Ha? Wow, ito yung ano. Makakapag voice record ako nito. Ay, ang laki na nung ano ng ampalaya. So, yan guys, yung ampalaya oh. Parang ang labo, ang itim ko, charis. Ayan, may bunga ang ampalaya.
Ayan yung papayang dalawa, oh. Tignan mo, madilaw na yung ilalim. Wow, ang dami ng ano ng kalamyas, ng kamyas ni ate, oh. Ang dami ng bulaklak. Sana magtuloy-tuloy ka hanggang puno talaga, oh. Diba guys, hanggang puno. Ang dami, oh. Mahihinog na.
Seven four. Wait lang, papunta ko tsinelas.
Pahinog na siya.
Ano? Teka. Akala ko sinabi mo eleven four, eight seven.
Yan, malapit nang mahinog. Ito, Tintin, oh.
Yung dalawa po malaki.
Oh, itong dalawa. Hinog-hinugin na to, eh. Ano?
Mm. Ito po, mas madilaw pa.
Oh, ito. Yung dalawa. <laughs> Hihinog na yung papaya ni ate. Ang baba lang. Tapos itong saging, oh, abot ko lang din. Hello guys, parang nagkasakit tong saging na to. Oh. Ano, Tintin? Parang nagkasakit to. Oh. Hello guys. Kita.
Wala, napakan yung...
Ali. Ganun. Ganun yan. Hop, hop. Ganda yan yan.
Ala! Ah, napakahaba.
Papaputol ko na to, Ninang.
Ito din.
Hindi man ako magkaigi mag-live. Ay, may bata, oh. <laughs> Ano pangalan mo, Toy?
Ulysses.
Ulysses ka? Yun yung dalawa, oh. Mas pasang paglalaro sa kainitan. Kainitan. Ayan guys, tagisan daw ng galing. Hmm. Hmm, apo ko tapos yung inaanak ko, ayun, oh. Ay ka muna.
Hi guys!
Kasi.
Welcome to my vlog!
<laughs> Ang bata na to talaga, oh. Ito po yung anak ni Ate Beth, oh. Na parang unggoy. <laughs> Ay, atoy. <laughs> Maliwanag, ay madilim pa lang. Nasa kapitbahay na yan.
Buti wala nakakita. Uy, saranggola! Ang taso!
<laughs> Ang hilig mo talaga to sa saranggola.
Ay, ay, ay. Dahon yun.
Tamaan ka diyan. <laughs> Nasaan na? Ay, ang taas ah. <laughs> Napakataas nung ano. Ayun. Ayun. Hala, sige. Tam tumama sa loob ah. Yan ang ihagis mo. Yan na. Yan ang ihagis mo. Oh, di ba? Ay, hindi pa rin natanggal. <laughs> Ano kayo ngayon?
Kailangan nyo si Ate Tintin. <laughs> Hindi makuha. Ayun yung hawak ni Ulysses, oh. Ah, mamaya tok-tok abot mo dyan. Wala bang panungkit? Walang panungkit.
Tataas niyo ako.
Sana tumabot, diba?
Yeah!
<laughs>
Galing!
Oh, ito niya ako.
Diba? Tanggal. Tuloy!
Gang, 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 gang.
Tapos yung camera ni Cassie pag ganun mo.
Gang, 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 gang.
Oo.
Hindi siya nila binibidyo.
Ay, sorry.
Ay, naka.
<laughs> Hindi. Ha? Ang baba. Baka sumayad kasi masira.
<laughs>
Ano?
Una ba yun?
Ay! <laughs> Parang di ako marunong. <laughs>
Ay!
Ano yun?
All one.
Wala, wala pa nga parehas eh.
Ano na?
Oo, ang baba kasi.
Oh, two one.
Patataasin ko to. Ay! <laughs>
Three one.
Ninang, mamaya! Hindi pa nga eh.
Four one.
Ano pala? Ikaw na nga muna. Taasan mo naman, Tin, para tayo hindi
Ano sa
Two four.
kumain. Ay!
Yeah, galing.
Hala. Matatanggal.
Nakakaano si Cassie.
Ay!
Ala!
Ano?
Oh, three four.
Kumula, kumulang.
Hindi mare marunong parehas.
Three na ako?
Ay, ay.
Marunong yan sa Christine.
Wait lang.
Wow, galing mo nga. Ano, four
Hindi na ako
Ano?
four.
Ayusin mo yung bilang mo. <laughs>
Badminton. All four.
Ba? Ay! Bakit sala?
Five four. Wait lang.
Ay! Bakit?
Di, ano, kasama yon?
Pali.
Eh, hindi ko maginalaw.
Hindi ah. Service.
Hindi ko alam kung paano ganun ganun.
Si, pasok.
Hindi inabot.
Si Jenny! Hindi na yan.
Dito ka nga sa gitna, Ninang.
Hindi na po kanina laban natin kasi.
Huli na kang lumabas yan eh. Paray ang ano.
Pasok!
Lagay mo ano sa gitna.
Dinadaya mo kasi. Higa ka doon sa gitna.
Lagay mo yun, no, yung ano.
Five five!
Ilang bilang?
Five five.
All five.
Dito ako napwesto kasi si Tintin lagi dito yung punta ng ano, wato. Ako naman pag...
Six ano na?
<laughs>
Six five.
Ah.
Six five.
Ganyan. Ay!
Bilis ang bilangan ni Kasi.
Seven five.
Talo ako dito. Hanggang ilan ba?
Ten.
Oh.
Six seven. Four seven.
Ah!
Eight seven.
<laughs> Ha?
Eight seven.
eight seven ba?
Eight ka na. Seven na six.
Eight. All eight.
Ay, putik, hindi ko maabot.
Nine, eight.
Ulit na.
Nine eight na? Nine na siya na.
Ikaw.
Ako ba? Ay, saglit.
Ten! Wala na! Tapos ka na, Ninang.
Akala ko binibilang ito. <laughs>
Hindi, yung ano, yung...
Yung palpak pala. <laughs> Bilisan nyo, ako naman, Charis. Pinawis ako isang game pa lang. Ay, tira, tira. O, dali, shoot, dali. <laughs> Yeah. <laughs> Oo. Oh, di ba? Ah! <laughs> Huwag mo ako ipapahiya. Yana. <laughs> Ano?
Four pa lang.
Hala, talo ko ng bata, guys. Hmm.
Kaya mo yan, Tiona eh.
Si Yana, ang galing nga ba? Nine na ang aking palya. Ay!
Ayan! Ten! Wala na!
<laughs> Wala. Napakabait. <laughs> Ang tahimik nung anak ko. Bakit? Bakit tahimik niya? <laughs> Wala kasing cellphone.